Natuwa lang ako dito sa post na ito, pero tama, remember their names and faces. Sino-sino itong mga to? Ayan, si Bong Go, si Zubiri, si Cayetano, Pia Cayetano, Bato, at iba pa. Yan, tandaan niyo po yan. Kung naalala niyo, etong, uh, etong eksena na ito ay noong may basketball match between China and the Philippines dito sa atin. At uh, meron pa silang declaration of support sa uh, W P S na kuno ay atin ito. Ayan oh, nagsuot pa ng kung ano-ano itong mga ito para lang daw ipakita ang suporta ng kanilang pakikipaglaban din para sa ating karapatan dyan sa W P S. Yun lang. At ang sabi ni, ni Attorney Colmenares ng Bayan Muna, ang sabi niya dito, yan, tandaan niyo itong mga pagmumukhang ito. Remember, the candidates who did not stand or remain silent against China's aggression ng panahon ni Digong. Walang niho-niha itong mga ito. Walang masabi. Mga tahimik. Mga uh, sarado ang bibig. Tapos ngayon, ang kakapal ng mukha, di ba nga? Dapat tandaan ng mga Filipino ang lahat ng kandidato o public official o mga A F P generals na hindi nagsalita laban sa Chinese aggression noong panahon ni Duterte. Nga naman. Tapos ngayon, bida-bida etong mga ito. Yung akala mo kayo lang talaga yung makabayan. Tapos ngayon lang naman kayo nagsalita. Ang kakapal din po ng mukha na itong mga ito. Ano ho? Akala nila yung kanilang pagsuot ng t-shirt na yan na may uh, support nga or may uh, statement na atin ang West Philippine Sea, akala naman nila ay may nagawa na itong mga ito. <laughs> Kakaiba rin. So maganda, ako'y, ako'y ganun din. Madalas kong sabihin sa mga kakilala at kaibigan ko na tandaan niyo yung mga ganitong klaseng tao. Tandaan niyo yung kung ano yung ginawa, kung ano yung mga record ng mga binoboto natin. Para sa susunod, siguro naman sa susunod kahit papano alam na natin kung sino ang mga karapat-dapat. 'Diba? Good luck!